Alam mo ba? Yosi, dispo, vape, at e-cigarette. Ilan lamang ito sa mga bisyo ng iba. Isang bisyong nakakasira ng kalusugan, isang bisyong nakamamatay, ngunit hanggang ngayon ay tila kibit balikat pa rin ang ilan. Ngayong buwan ng Hunyo, ipinagdiriwang natin ang National No Smoking Month. Ito ay isang panawagan para itaguyod ang kalusugan ng lahat sa pamamagitan ng pag-iwas sa paninigarilyo. Pero, bakit nga ba ipinagdiriwang ito? Simple lang, dahil ito sa tumataas na kaso ng lung disease sa buong mundo. Sa datos ng World Health Organization, three point three milyong katao o forty percent ng world population ang namamatay dahil sa lung disease. Ayon naman sa Johns Hopkins Medicine, pitong libo sa mga nagkakaroon ng lung cancer ay mga non-smokers o second-hand smokers. Pero ngayon, dahil sa paglitaw ng mga vape at mga e-cigarette, akala ng ilan na ligtas ito. Pero kinumpirma ng Johns Hopkins Medicine na ito ay hindi ganon kadelikado, pero hindi pa rin ito ligtas. May mga pag-aaral din tulad ng National Institutes of Health na nagsasabi na bagaman mas mababa ang toxin sa vape at e-cigarette kumpara sa tradisyonal na sigarilyo, maaari pa rin ito magdulot ng malalang pinsala sa baga gaya ng acute lung injury, bronchiolitis obliterans o mas kilala bilang popcorn lungs ay lung cancer. Sa huli, ang National No Smoking Month ay hindi lang para sa mga naninigarilyo, kundi para sa lahat ng nagmamalasakit sa kalusugan ng kapwa at kalikasan. Ngayon, alam mo na!
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Homebound Furniture Plus. Offers home, outer, office, and customized furniture. Located at ground floor Center Point Plaza, Bakakeng Central Marcos Highway, Baguio City. Visit now!